Good morning, guys. Blessed morning to everyone. Andito ako ngayon sa aming area, sa lot namin dito sa may pagpastuhan ng baka. At kinuha yung baka na alaga namin dahil meron yata siyang ubo, parang may halak ata. So kinuha ng kapatid ko, ayan. Tumawag kami ng veterinary. So ayan siya. Ay, Jo! Ayan, itong baka namin na <clears throat> prepare namin ito for December sana ng aming reunion ng mga kapatid. Pero hindi, ayaw kumain? Bakit kaya? Ano kaya ang problema niya? May halak eh. May plema siya? Ayan. Sayang, taba-taba pa man din niya, oh. Ang ganda ng katawan, oh. Ayan guys, dadalhin namin dito sa may harap ng bahay namin eh. Nandito nag-iintay yung ano, mag-i-inject, pa-inject namin. <clears throat> Ayan. May asin doon, may asin doon. Baka gusto naman uminom. Sayang naman ito na madisgrasya ta. Ito yung aming preparation namin ito para sa reunion namin sa December. Kami magkakapatid. Huwag naman sana madisgrasya itong baka. Ganda pa man din ang katawan, taba, oh. Kung ang mga tao nagkakasakit, pati hayop nagkakasakit din. Sa panahon ata ngayon. Ma, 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 ma. Ma, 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 ma. Ma, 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 ma. Ay, natuhog na pala ya, Jo.
Ano bang sakit yung ganon? Parang hinihika siya.
Respiratory.
Ah, respiratory system niya, no? Parang tao din.
Yung lawas.
No, parang tao din, di ba? Manakara, mga tao, masakit man.
Sa ano, pabaylo-baylo pa na.
Sa panahon? Oo. Eh, dapat at may ano rin dapat siya, no? May immunize.
Parang agat ng
Oh.
pandungan do dino, buwas kapal.
Oo, dapat may silungan pag nag-ulan ta dapat mayroon siyang bahay. Kahit malang kwan, di ba? Ayan, ano, yung yero na yan dyan. Kwan na may yero pata doon sa likod.
Sobrang takituto eh. Isang trapal lang.
Ma, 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 ma. Ma. Ma, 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 ma. Taba pa man din, ano? Ang ganda ng katawan.